Ang mga taong tahimik ay nagtataglay ng mga kakaibang pananaw sa buhay. Madalas na naglalakbay sa mundo ng may pagsisiyasat sa sarili at pagmamasid. Habang ang pagiging tahimik ay may mga merits, ito rin ay may mga sariling struggles na maaaring hindi maunawaan ng mga taong mas extrovert. Kaya narito ang mga kakaibang struggles na nararanasan ng mga tahimik na tao. Number 1. Ang pressure sa pagsasalita. Ang mga tahimik na individual ay maaaring makaramdam ng pressure na sumunod sa mga norms ng mga extrovert na humahantong sa pagdududa sa sarili at anxiety. Kapag sila ay inaasahang magsalita, maaari nilang questionin ang bisa ng kanilang mga iniisip at opinyon. Natatakot sila sa mga paghatol o mga rejections kung ipahayag nila ang kanilang sarili. Ang pressure na ito ay maaaring lumikha ng isang internal struggle sa pagitan ng kanilang likas na pagkahilig para sa introspection at ang panlabas na pressure upang maging mas outgoing. Ang pressure na ito ay maaari ding magmumula sa takot na ma-overlook o ma-dismiss. Kaya ang mga tahimik na individual ay maaaring makaramdam ng pangangailangan na igiit ang kanilang sarili upang marinig at kilalanin. Lalo na sa mga group settings kung saan mas nangingibabaw ang mga assertive na personalidad sa usapan. Number 2. Ang mga struggle upang makahanap ng mga taong may katulad na pag-iisip. Ang mga tahimik na individual ay madalas na naghahanap ng malalim at makabuluhang mga koneksyon batay sa mga halaga, interes at pagkakaunawaan sa isa't isa sa kahalagahan ng pag-iisa at pagsisiyasat sa sarili. Gayunpaman, sa isang lipunan na pinahahalagahan ang extroversion at patuloy na pakikipag-ugnayan sa lipunan, ang mga tahimik na individual ay maaaring mahirapang maghanap ng iba na kapareho ng kanilang mga kagustuhan para sa mas intimate at mga thoughtful na pag-uusap. Maaari silang makaramdam ng paghihiwalay o hindi pagkakaunawaan kapag ang kanilang mga pangangailangan para sa pag-iisa ay nakikita bilang antisocial, o kapag natatabunan ng mas maraming extrovert na personalidad ang kanilang mas tahimik na presensya. Itinatampok ng struggle na ito ang kahalagahan ng paghahanap ng mga komunidad o espasyo kung saan ang mga tahimik na individual ay maaaring kumonekta sa mga taong may katulad na pag-iisip na pinahahalagahan ang kanilang mga natatanging katangian. Number 3. Ang patuloy na maling interpretasyon sa mga tahimik. Sa isang lipunan na pinahahalagahan ang mga outgoing at vocal na pag-uugali, ang mga tahimik na individual ay maaaring magmukhang walang interes, malayo o kulang sa mga kasanayang panlipunan kapag pinili nilang huwag magsalita o makilahok sa mga pag-uusap. Ang maling interpretasyong ito ay maaaring humantong sa isolation at pagkabigo para sa mga tahimik na individual.
Dahil ang kanilang mga intensyon at damdamin ay madalas na hindi maintindihan, ang kanilang pananahimik ay maaaring makita bilang isang kakulangan ng kontribusyon o interes. Kahit na ang totoo ay maaaring malalim ang iniisip nila o mas gusto lang makinig at mag-obserba. Itinatampok ng struggle na ito ang pangangailangan para sa higit na kamalayan at pag-unawa sa iba't ibang estilo ng komunikasyon at ang kahalagahan ng pagkilala na ang katahimikan ay hindi palaging nagpapahiwatig ng kawalang interes o kawalan ng pakikipag-ugnayan. Number 4, ang struggle sa mga small talks. Ang mga small talks ay kadalasang umiikot sa mga generic na paksa tulad ng lagay ng panahon, kasalukuyang mga kaganapan o pang-araw-araw na gawain na maaaring maging nakakapagod para sa mga individual na mas gusto ang mas malalim at mas makabuluhang mga pag-uusap. Ang mga tahimik na tao ay may posibilidad na pahalagahan ang pagiging tunay at pagkakaroon ng mga tunay na koneksyon. At ang kanilang pag-iwas sa mga small talks ay maaaring mag-iwan sa kanila ng pakiramdam na hindi nakakonekta o nakahiwalay. Maaaring mahirapan silang makahanap ng tunay na interes sa mga walang kabuluhang paksa at maaaring mahirapan silang mag-navigate. Gayun din ang pressure upang mapanatili ang daloy ng pag-uusap at mabilis na tumugon sa mga small talks. Maaaring ma-overwhelm ang mga tahimik na individual na mas gustong maingat na pumili ng kanilang mga salita. Ito ay maaaring humantong sa anxiety o pakiramdam ng pagiging hindi sapat sa lipunan. Dahil maaaring natatakot silang hindi makapag-ambag sa pag-uusap sa paraang nakakatugon sa mga inaasahan ng lipunan. Ang pakikipag-usap ba ay isang mahirap na gawain din para sa'yo? Number 5, ang struggle sa paglalagay ng mga hangganan. Ang reserbang kalikasan at pagnanais na mapanatili ang harmony ay maaaring maging hamon para sa mga tahimik na tao upang ipahayag ang kanilang mga pangangailangan at magtakda ng malinaw na mga hangganan. Ang mga tahimik na individual ay kadalasang inuuna ang kaginhawaan at kapakanan ng iba na kung minsan ay kapalit ng kanilang sarili. Maaari silang mag-alinlangan na igiit ang kanilang mga hangganan dahil sa takot sa confrontations, sa mga rejection o pagiging masyadong assertive. Ito ay maaaring humantong sa pagiging people pleaser at kahirapan sa pagtanggi sa mga kahilingan o mga sitwasyon na maaaring ma-overwhelm sila. Ang mga tahimik na individual ay maaaring mahirapan sa epektibong pagpapahayag ng kanilang mga hangganan. Maaaring mahirapan silang hanapin ang mga tamang salita o ipahayag ang kanilang damdamin ng may paninindigan, na maaaring higit pang makahadlang sa kanilang kakayahang itatag at ipaalam ang kanilang mga hangganan.
Number 6, madalas na hindi napapansin. Ang reserba at pagiging mapag-isa sa sarili ng isang tahimik na tao ay minsan maaaring maging sanhi para mawala sila sa background. Natatabunan ng mas maingay at mas outgoing na mga personalidad. Sa mga social setting kung saan ang extroversion ay madalas na pinahahalagahan at ginagantimpalaan, ang mga tahimik na individual ay maaaring hindi mapansin o minamaliit. Ang kanilang mga mahalagang kontribusyon ng mga insight at talento ay maaaring hindi napapansin o hindi pinahahalagahan, na humahantong sa mga damdamin ng pagkabigo at isang pakiramdam ng pagiging undervalued. Maaari itong maging partikular na makasira ng loob para sa mga tahimik na individual na maraming maiaalok, ngunit nahihirapan na igiit ang kanilang mga sarili ng may paninindigan. Kapag hindi napapansin, ito ay maaaring hadlangan ang mga opportunity para sa paglago at pagsulong sa iba't ibang larangan ng buhay tulad ng pag-unlad sa kanilang mga career o mga koneksyon sa lipunan. Number 7, ang struggle sa pagpapahayag sa sarili. Para sa mga tahimik at introvert na individual, ang pagpapahayag sa sarili ay maaaring parang nagnanavigate sa isang komplikadong maze. Ang lipunan ay pinahahalagahan at ginagantimpalaan ang mga palakaibigan, assertive at mga vocal na tao. Sa makatuwid, ang mas tahimik na mga individual ay maaaring mahanap ang kanilang sarili na hindi nauunawaan, kaya patuloy na nagpupumilit na marinig at makita. Ang pressure na sumang-ayon sa mga extroverted norms ay maaaring lumikha ng malalim na salungatan. Iniiwan silang nakakulong sa pagitan ng kanilang tunay na sarili at mga inaasahan ng lipunan. Ang mga tahimik na individual ay nagtataglay ng isang kayamanan ng pag-iisip, ideya at emosyon na kadalasang hindi na ipapahayag. Sila ay maaaring maging reflective, insightful at malikhain. Ang kanilang hindi pagpayag na magsalita ay maaaring makahadlang sa kanilang kakayahang mag-ambag ng makabuluhan sa mga social setting. Ang takot sa paghatol, pamumuna o matabunan ng mas lantad na mga individual ay nagpapaalala sa kanilang struggle. Ang laban na ito sa kanilang sarili ay madalas na humahantong sa pagkadismaya habang sila ay nagnanais na ibahagi ang kanilang mga pananaw, hilig at mga natatanging kontribusyon sa mundo. Number 8, ang pagkapagod sa mga pakikipag-ugnayan. Ang mga tahimik na individual ay madalas na nakakaranas ng pagkapagod sa mga pakikipag-ugnayan. Habang ang pakikipag-ugnayan sa lipunan ay isang mahalagang bahagi ng buhay, maaari itong makaubos ng enerhiya ng mga introvert na tao. Ang mga tahimik na individual ay may posibilidad na umunlad sa mas tahimik at mas intimate na mga setting, kung saan maaari silang makisali sa mga malalim na pag-uusap at pagsisiyasat ng sarili. Gayunpaman, ang matagal na pagkakalantad sa malaking panlipunang pagtitipon ay maaaring mag-iwan sa kanila ng pagkapagod, na hindi tulad ng mga extrovert na kumukuha ng enerhiya mula sa mga pakikipag-ugnayan sa lipunan.
Ang mga tahimik na individual ay nangangailangan ng mga panahon ng pag-iisa at tahimik na pagmumuni-muni upang makapag-recharge. Ang patuloy na pakikipag-ugnayan at mga sitwasyong panlipunan ay maaaring mag-overload sa kanilang sensory at emotional na mga kapasidad na nagreresulta sa isang estado ng panlipunang pagkapagod. Bilang isang tahimik na tao, paano mo haharapin ang pagkapagod sa lipunan? Number 9, ang struggle sa public speaking. Ang pagsasalita sa publiko ay isang gawain na natural sa ilan, ngunit maaaring maging isang mabigat na balakid para sa maraming tahimik na individual. Mas gusto nila ang mga intimate na setting at pinahahalagahan ang mas malalim na koneksyon kaysa sa mga mababaw na interaksyon. Ang pag-iisip ng pagtayo sa harap ng maraming tao bilang sentro ng atensyon at pagbibigay ng talumpati ay maaaring makapukaw ng mga damdamin ng anxiety at discomfort. Ang mga tahimik na individual ay kadalasang nangunguna sa mga maliliit na pag-uusap, kung saan maingat nilang mapipili ang kanilang mga salita at makisali sa makabuluhang pagpapalitan. Gayunpaman, ang pressure upang gumanap sa isang setting ng pampublikong pagsasalita ay maaaring maging napakalaki. Ang takot sa paghatol, pagkakamali sa mga salita o panghuhusga ay maaaring paigtingin ang kanilang sensitibong disposisyon sa paggawa ng pagsasalita sa publiko. Ang pagkakaiba sa pagitan ng kanilang likas na hilig para sa mga maalalahaning pagsisiyasat at ang kagustuhan ng lipunan para sa mas mapanindigang mga estilo ng komunikasyon ay nagdaragdag ng hamon sa kanila. At number 10, ang pagnanais para sa mas makabuluhang mga koneksyon. Ang struggle para sa mga tahimik na individual ay nakasalalay sa paghahanap ng mga puwang at mga pagkakataong nakakatulong sa pagpapaunlad ng makabuluhang mga koneksyon. Habang umuunlad sila sa intimate na mga setting, maaari silang makaramdam ng labis sa malalaking pagtitipon sa lipunan o mga mababaw na pag-uusap. Ang kanilang kagustuhan sa pakikinig at pagmamasid ay maaaring minsan ay mapagkamalan bilang kawalang interes na higit na humahadlang sa kanilang kakayahang magtatag ng mga koneksyon na gusto nila. Gayon din ang societal na diin sa patuloy na pakikipag-ugnayan ay maaaring maging mahirap para sa mga tahimik na individual upang iukit ang oras at espasyo na kinakailangan sa mga makabuluhang pakikipag-ugnayan. Ang bilis ng modernong buhay ay madalas na nag-iiwan ng maliit na puwang para sa mas malalim na pag-uusap at pagsisiyasat sa sarili. Humahantong ito sa isang pakiramdam ng paghihiwalay at pagkabigo. Kaya ang pagkilala at paglikha ng mga puwang na nagbibigay daan para sa mga tunay na koneksyon ay maaaring makatulong sa mga pakikibaka ng mga tahimik na individual na naghahanap ng mga makabuluhang relasyon. Bilang isang tahimik na tao, gusto mo rin bang magkaroon ng mga relasyon na may lalim at pagiging tunay?
Ang mga tahimik na individual ay naglalakbay sa mundo na may kakaibang pananaw, ngunit ang kanilang mga struggles ay madalas na hindi napapansin o hindi nauunawaan. Ang pag-unawa at pagpapahalaga sa mga hamon na kinakaharap ng mga tahimik na tao ay maaaring magsulong ng isang mas inklusibo at thoughtful na lipunan. Sa pamamagitan ng pagkilala sa mga hamon na ito at ang mga taong mahal nila ay makakalikha ng mga puwang na pinahahalagahan ang kanilang tahimik na ugali. Bilang isang tahimik na tao, naranasan mo na ba ang mga struggles na ito? Paano mo ito haharapin? Nga pala, alam mo ba na may mga expectations ang mga introvert na dapat nilang tigilan? Panoorin mo dito.